Puro clip lang tayo guys, no? Sa clip lang ako nagre-reaction kasi nga hindi ako makapanood dahil may trabaho tayo. Ito na, panoorin natin yung
Di ba sabi ko sa'yo dati, babalik ako.
Di ba nangako din ako sa'yo na hihintayin kita? Ngayon nandito ka na.
Because you are my home. You are my more. You are my joy.
Pag ibig nga naman talaga. Ganun talaga na pagmahal mo talaga isang tao. Pag nagmamahalan talaga kayo, kahit anong pagsubok talaga, mananaig at mananaig pa rin ang pagmamahalan nyo. Talagang ipagtagpo, ipagtagpo pa rin kayo ng tadhana. Pero syempre, nakadepende pa rin sa inyo kung gusto nyo para talagang isa't isa.
May mga lugar na pangmatagalan. May mga lugar na
Kinasal na sila, o, diba? Ganun lang yung ending. Kasi ang ibig sabihin nun, ng ending nun, sila pa rin. <laughs> Kasi kinasal sila eh. Pero yung tinatawag niya, talagang pag pinasok mo talaga ang relasyon, marami't marami ka talagang unos or pagsubok na maranasan sa buhay. Kasi doon mismo, sinusubok talaga kung gaano katatag ang inyong pagmamahalan. At pag ang babae kasi na, yun nga, paulit ka pa rin tatanggapin kahit na ilang beses ka mo siyang niloko, eh, ibig sabihin na talagang sobrang mahal ka ng babae. Pero pag ang babae na puno na, susuko din naman yan. Pero pag ang babae kasi ang nagmahal, talagang mamahalin ka talaga ng sobra-sobra hanggang dulo pa. Pero pag hindi na talaga niya kaya, bibitaw na yan. Yun lang. Kaya huwag mo sayangin pag minahal ka ng babae. Basta ambot na sa kanding nga may bangs. Basta hindi ako makapanood. Bali, ganun lang talaga. Basta, yun na lang. Goodbye.